Anthony Edwards nasty windmill dunk, Giannis pinatalsik ng gawin ito sa Pistons player at itong si Alex Caruso, ang lupit ng hang time. Ngayon nga ating pag-uusapan ang ilang mga kaganapan sa NBA at ilang mga malulupit na plays na ginawa ng mga NBA player at atin itong umpisan sa laban ng Celtics at Sixers. Iwan nga dito si Kelly Oubre Jr. sa move ni Jayson Tatum straight into a dunk, kaso hindi natawagan ng foul. Sa laban ding ito abay si Tyrese Maxey, biniktima ang bagong Celtics player na si Jrue Holiday, supalpal nga yan. Next game naman natin ay ang harapang Los Angeles Lakers Rockets kung saan sa blowout win nga netong Houston Rockets sa kanilang bahay ay itong si LeBron James nag-bully ball muna kay Dillon Brooks in the paint, straight for a 2-pointer yan, pasok nga yan para kay LBJ. Napa too small pa itong Lakers bench. And in the same game, Jalen Green, grabe mga idol, up and under, nasty left hand layup ang kanyang ginawa. Panis sa mga Lakers defenders at ganun din mga idol next possession. Grabe na naman ang left hand finish ni Jalen Green dito. And one play nga na naman yan. At sa pagkapanalo nga dito ng Milwaukee Bucks over the Pistons matapos ng takeover mode ni Damian Lillard in the fourth, abay dito si Bobby Portis ginamit ang grabing fadeaway mga idol, iwan nga ang defender. Pumasok nga yan, swak yan at etong fan ay tuwang-tuwa nga sa ginawa ni Bobby Portis Jr. Inapiran nga siya matapos. Susunod na play natin matapos ng nasty poster dunk ni Giannis kay Isaiah Stewart, tinitigan mga idol and then na technical foul. Kaso pangalawang technical foul na yun ni Giannis kaya't automatic ejection ang nangyari sa kanya. Balik tuloy siya sa locker room. Lipat ka tayo sa ating next game, harap ang Minnesota Timberwolves at New Orleans Pelicans kung saan grabe, maraming ang highlight na ginawa itong si Anthony Edwards. Una na nga dyan mga idol ang off the backboard dunk niya. Grabe, isa yan sa mga malulupit na dunk ni Edwards ngayon. Pangalawa naman dyan ay eto ngang one-man fast break na nagresulta sa windmill dunk niya. Pero hindi pa dyan natapos dahil on the other end, abay nilamon niya nga itong layup attempt ng batang player ng New Orleans Pelicans. Nilipad niya talaga mga idol for a block. At sa tight win naman ng Phoenix Suns mga idol over the team ng Chicago Bulls ay itong si Alex Caruso ay nag-iwan nga ng malupit na highlight. Matapos ng fake pass niya mga idol straight into a very smooth layup, naghiyawan nga ang mga fans nang makita nila ito. At sa tough loss naman dito ng LA Clippers sa team ng Brooklyn Nets mga idol ay pinawaw muna ni Paul George ang maraming NBA fans matapos ng grabing adjustment na dito. Nawala na ang bola mga idol, kinuha mid-air and one play patuloy ang naging resulta niyan.
At mga idol, harapang Schroeder pati na rin ni Kyrie Irving na in the past years ay meron ngang hindi pagkakaintindihan, beef or away. Kumbaga ay itong si Kyrie Irving, pinasayaw nga si Dennis Schroeder sa move na ito na kailang crossover, snatch back muna and then crossover again. Snatch back one more time. Straight mga idol into a pull-up jumper, swak nga yan para kay Kyrie Irving.